Itong TEYUN Q two. So ito ay mic booster, no? Kapag isinagad pa natin yan, ayan, so sobrang lakas na. Yo, what's up mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel. Ayan, so for today's video mga kapatid, tayo ay magte-testing ng ating nabiling item sa online, no? So nakaraan, uh, in-unbox natin siya at pinakita ko sa inyo kung ano yung kanyang itsura, no? So ito nga pala ay ang TEYUN Q two, Q two, no? So ito ay uh, mic booster, no? Microphone booster, no? So kapag gumamit ka nito, uh, yung mic mo magiging malakas yung kanyang audio o yung sagap ng kanyang uh, sound, no? Halimbawa ito, nagre-record ako, kailangan kong itutok yung aking bibig dahil uh, kapag lumayo ko, hindi na masyadong maririnig yung aking boses. Pero kapag gumamit ka ng TEYUN Q two, uh, mas magiging malawak yung sakop o yung, uh, yung coverage ng kanyang sound, no? O yung pumapasok sa kanya, yung input, no? So kaya ako bumili nito mga kapatid dahil uh, kailangan ko to, dahil itong aking gamit na dynamic microphone na Kasky at yung audio interface ko na Reworal, kung, ma- kung naririnig niyo mga kapatid, nakasagad yung ano nito, nakasagad yung kanyang volume o nakasagad yung kanyang knob ng uh, ten o'clock. Kung naririnig niyo mga kapatid, meron siyang noise. Pakinggan nyo. So ayun yung uh, pinaproblema ko kasi kailangan kong isagad yung volume ng audio interface dahil uh, <clears throat> masyadong mahina yung sagap ng uh, mic na to. No, kailangan, kailangan ko, kailangan ko pang tumutok ng ganito o ganito para marinig yung aking boses. Ngayon, uh, nag-research ako nag, o nag-search ako kung ano yung mas magandang gamitin o mas magandang gawin para mas lumakas yung uh, sagap ng aking microphone. At ito nga yung aking nakita, itong TEYUN Q two. So ito ay mic booster, no? Na kung saan kapag ikaw ay gumamit nito, uh, hindi mo na kailangang itodo yung uh, knob ng iyong uh, audio interface. Siguro kahit mga four o'clock or uh, five o'clock, uh, solid na yung uh, pasok ng audio, no? Ito kasi nakasagad eh. Kapag uh, hinaan ko to, tingnan nyo, ilalagay ko siya sa, ilalagay ko siya sa uh, five o'clock. So ayan, uh, nakalagay na siya sa five o'clock. Tapos ilalagay natin siya sa four o'clock. So ayan, nakalagay na sa four o'clock yung ating, uh, microphone. Ayan. So ito na yung kanyang, uh, quality or audio kapag nasa four o'clock lang. So kapag ginamitan natin siya ng, uh, TEYUN Q two, uh, makikita mo yung difference na masasabi mong goods talaga tong TEYUN, TEYUN Q two na to. So <clears throat> huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa, simulan na natin. Pero bago, na, bago tayo magsimula, uh, gusto ko lang sa inyo sabihin na kapag gumamit kayo ng, uh, sorry, sorry, lakasan lang natin. Kapag gumamit kayo ng, uh, TEYUN Q two, uh, kailangan nyong i-open yung inyong, uh, uh, forty-eight volts, no, power. Diba sa mga, uh, mixer, audio interface, meron yung, uh, forty-eight volts, no, pa-, phantom power, no? Kasi yung phantom power na yan, para yan sa condenser microphone. Kasi yung condenser microphone, kailangan niya ng, uh, power supply. Ngayon, itong TEYUN Q two, kapag ginamit mo siya sa dyn-, dynamic microphone, uh, para magiging ano siya, para magiging condenser microphone, no? Pero ito ay para sa dynamic microphone lang, no? So ayan, ito siya, oh. May nakalagay sa likod. Dynamic mic pre-, preamplifier. forty-eight, uh, plus forty-eight volt plus twenty-eight decibels. So yun yung magiging, uh, add volume niya kapag, uh, iyo siyang ginamit. So ito ay para sa dynamic, dynamic microphone. So wag na tayo magpaligoy-ligoy pa mga kapatid, testing na natin, no? Pero bago natin i-testing, uh, hihinaan ko muna yung kanyang, hihinaan ko muna yung kanyang, uh, knob, no? Ilalagay lang natin sa, ilalagay lang natin sa five o'clock. So kailangan mong i-open yung phantom power mo para marinig mo yung, uh, sound ng iyong, uh, mic, no? So ayan, nakalagay na siya sa five o'clock. Ito yung sound ng five o'clock. Pwede pa natin yung i-adjust, no? Ilagay natin sa, uh, eight o'clock. So ayan. So ayan yung, uh, mic natin nakalagay na sa eight o'clock. So ang lakas, di ba?
Malayo na ako pero rinig pa rin yung aking boses. Pag, kapag isinagad pa natin yan, ayan, so sobrang lakas na. Ayan ay nasa uh, ten o'clock. Ayan, nag-feedback na siya sa, dahil sa sobrang lakas. Pero ang tamang uh, lagay lang dapat talaga ay nasa five o'clock lang siya, no? So kahit malayo ka, yan, rinig na rinig yung boses mo. At yung, yung quality, uh, nandun pa rin. Pero nagtutunog ano na siya. Nagtutunog lata kasi, nag-e-echo na yung ating uh, kwarto. At naririnig na yung ingay sa paligid, no? Kagaya ng uh, electric fan. Yung electric fan na ginagamit ko, ito maliit. Ayan, mini fan. Para hindi ganong mainit sa aking pwesto. So, yun lang mga kapatid. Ito yung ating uh, sample or testing ng ating nabiling TEYUN Q two uh, mic booster, no? So, yun lang. God bless everyone.